Oo, Panginoon. Ano ba nagawa kong kasalanan? Bakit ganito kami? Dalawa pa kaming ganito. Hindi naman namin pinabayaan yung anak ko. Inalagaan po namin ito. Bakit ganito siya? Panginoon, tulungan mo kami. Hindi ko ganito lagi nagalaga. Diyos ko po. Panginoon, tulungan niyo kami. Gumaling na ba yung anak ko? Kasi wala na po ibang tutulong sa akin dito. Saan tutulong dito? Kami ang magagawa. Ang binigay ng Diyos sa amin to. Pagkita ko po.
Ayaw mo?
Ako ang kinakabahan, mga kababayan. Ayan, mga kabarangay, muli natin binalikan ang tatay at saka anak na PWD. Stroke na tatay at anak na PWD. Kukumustahin natin at aalamin natin sistema. Pero ayon, mga kababayan, pagtanong ko sa labas, wala daw si nanay. Si tatay lang nandito. So samahan niyo ako, mga kababayan, tignan natin. Tay! Good morning! Saan po kayo?
Dito po sa kusina, Daddy Frankie, nagpaligo sa anak ko.
Ah, nagpaligo. Ah, pwede pumasok?
Opo.
Tara.
Opo, kasi mainit kasi po.
Ah,
Wala electric fan.
Pinapaliguan mo si Jerome.
Opo. Araw-araw maliligo siya. Pag niliguin doon siya, talaga magwawala. Sobrang init kasi po.
Mabuti, tay, nakayanan mo siyang paliguan mag-isa.
Titiisin ko lang po. Habang wala yung asawa ko rito.
Nasaan po ba si nanay?
Nagtitinda. Pag hindi siya magtitinda, wala po kaming kakainin. Araw-araw. Tapos pamper sa anak ko, gatas. Ano na pong ginagawa namin dito? Magtitiis lang po ako. Kasi wala na po ibang tutulong sa akin dito. Saan tutulong dito? Kami lang. Ano po? Ang magagawa. Ang binigay ng Diyos sa amin to. Pagkita ko po. Kilikili mo. Mas natin parang bangbango. Hindi ka mapawis. Sige na, nako. Tama na. O hindi. Punasan kilikili mo. Hirap talaga.
Ay, yung katawan lang.
Opo. Mamaya dito sa mukha, pas punasan ko kasi ano, hindi na. Hindi na, hindi na. Oh, tatalsik na naman itong ano mo. Huwag mo naman ang ano yung isa. Nice ka. Ito, yaya ka. Yaya ka niyan. Yaya ka? Kaya mo? Hindi na. Hindi na, oh. Hindi na, oh. Ayan, tubig ko. Hindi na. Sugat dito, dami sugat sa paa kasi kuskos kasi niya semento dahil.
Pag nagsisisure siya, kahit saan tumama, hindi niya makontrol.
Oo, wala siya. Oo, wala siyang pakialam. Basta matadyakan niya, yun na, bahala na, ganun siya.
Dapat tay, ano, hindi sa simento pagpaliguan, may papagsanang pagawa.
Oo nga po, pero parang nasanay na dito kung maglikot-likot siya, pag wala asawa ko, liliguin ko siya, hindi siya mahulog. Parang dito, pag magulong-gulong siya, kaya pa namang anuhin ko, pipigilan.
Ah. Oh. Ah, kaya pala hindi lagay sa papag kasi ikaw lang mag-isa malaglag.
Opo. Oo, ay kung siya, wala, maano siya, mapilay siya lalo pag nasa ano, papag, kasi hindi ko mapigilan, kasi isang kamay lang makahawak sa akin.
Oo. Opo. Tsaka iwasan na mauntog siya, tay.
Oo nga po eh.
Sige, tay. Tapusin mo. Baka malamigan siya. Sipunin.
Tama na. Sige, tama na ito, ligo mo. Punasan na.
Buti nabubuhat mo siyang ganyan, tay. Mag-isa ka lang.
Oo, pinipilit ko po. Parang mababaling ang katawan niya pagbuhatin ko kasi hindi ko mapigilan yung bandang ano niya dito sa balakang.
Opo.
Sa katawan lang, ano ko siya.
Parang ako yung kinakabahan, mga kababayan. Paanong sistema ang gagawin ni tatay na ganito daw araw-araw. Pag umaga na wala na yung kanyang asawa, si Nanay Susan, si tatay mismo ang magpapaligo. Pero nakapagtaka, nakakatakot akong kinakabahan mismo. Dahil siyempre mag-isa lang, isa lang yung kamay ni tatay.
Tama na, kaya baka makalamigan ka.
Eh pag nalaglag yung bata, delikado yung ulo.
Delikado nga po. Talagang ano, pagtiisan na lang.
Paano mo buhatin yan, tay?
Ano, buhat ko po yan dito sa kaya.
Kaya? Sigurado ka gusto mo tulungan kita?
Kaya po.
Baka malaglag eh.
Kaya ko to. Kaya na kung doon tayo. Tama. Ito.
Tapos doon sa papagbihisan.
Opo.
Ay, naku, nakakaba. Tulungan na kita, tay. Ay, naku, ganun pala.
Basa ka na.
Diyos ko po. Ganito kahirap. Ganyan pala kahirap yung pagpapaligo kay Jerome, mga kababayan.
Ako ang kinakabahan, mga kababayan. Ala.
Magpunas na tayo. Kung magbisi ko. Ano tayo? Sandali lang. Ano?
Tumatayo yung balahibo ko, mga kababayan. Sa sobrang hirap yung nakikita ko parang malalaglag yung bata eh sa pampers niya, tay. Saan nakalagay pampers niya, tay? Tulungan kita. Ay, ito.
Yan po. Wala na po. Ay, mayroon pa isa po.
Meron pa.
Meron pa naman doon.
Kaya mong ikabit yan?
Kaya po.
Mag-isa ka lang?
O, inaano ko lang, eh, dandahanin lang kasi minsan oh, yung paa niya, akala mo talagang magwawala, wala talaga. Pag ayaw niyang ano,
Tulungan kita, tay. Hawakan. Hawakan yung paa.
Dito po, dito po. Ay, hindi na po.
Paano to?
Ito po, ito po, ganyan.
Isuot to.
Opo.
Dalawa na tayo, mahirap pa, tay. Paano pag mag-isa ka lang?
Yun.
Nasasabayan ng pagsisisor niya.
Opo.
Ay, Diyos ko.
Hindi na po. Hindi na.
Sige lang po.
Sige na, sige na. Sandali, anak ko. Sige na.
Yan, salamat sa Diyos.
Anak ko na.
Okay. Okay na po?
Okay na.
Bitawan ko na po?
Opo.
Baka magasgas siya.
Hindi po.
Okay lang?
Okay lang. Balik naman to, huwag na sa simento.
Oh. Mga ako natatakot, mga kababayan, ako ang kinakabahan.
Oh, hindi na, hindi na. Hindi na.
Ako ang kinakabahan, mga kababayan, ako yung hinihingal sa sitwasyon nila tatay.
Hirap talaga Hindi na. Hindi na.
Jerome, okay ka lang?
Galing.
Alam kong hirap na hirap ka, Jerome. Pero laban lang tayo, ha? Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Ako si Daddy Frankie. Ha? Kaibigan mo ko. Huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Daddy Frankie para gumaan or makatulong ako sa nanay at tatay mo, ha? Mananawagan tayo sa mga kababayan natin. No?
Laban lang.
Nag-intindi po, pero hindi lang makapagsagot.
Hindi lang makapagsalita, tay. Ha? Jerome, ako si Daddy Frankie, ha? Kaibigan mo? Ha? God bless you more, anak. Si God lang nakakaalam ng lahat. Ngayon mga kababayan, sa pagbalik ko sa bahay na ito, talagang ngayon ko nararamdaman kung gaano kahirap, gaano kasakit na makita mo yung anak mong nangingisay. Lalong-lalo na sa sitwasyon ni tatay na hindi niya maigalaw yung kanyang isang kamay.
Hindi na, hindi na. Upo ka, upo ka. Upo ka na. Upo na.
Hindi rin pwedeng magtagal dyan, tay, pag nasisisor kasi kuskus ng kuskus.
Hindi.
Kaya kailangan mong hawakan.
Kailangan hawakan po. Kaya yung ano ko, puro puwersa lahat ng katawan ko.
Oh, puro pwersa. Ayan.
Alam mo, ingay ah.
Hindi niya man niya sinasadya yan, tay, di ba?
Hindi niya sinasadya.
Talagang kusang ano.
Kusang dumarating pag magsisure, talagang tuloy-tuloy.
Pero may gamot na siya, tay, sa pagsisisyor.
Mayroon na po. Mayroon na po sa, ay, hindi, sa halak pa yung daddy, oh.
Ah, sa halak.
Yung sa seizure, wala pa po.
Bakit po?
Wala, pagpa-check up namin dito sa kay Puerte sa bayan, tapos pina-check up namin, tapos binigyan na, sa ano mga ano niya, sabi niya sa halak, yung halak niya dito, hindi niya makaya ito.
Para hindi siya nagsisisyor kaagad, kailangan nyo na mabili, tay.
Oo nga po, ano ko nga namin, pa-check up namin ulit oh, kung anong, ano, yung para sa seizure niya. Kasi nagtanong-tanong kami dyan sa bayan, parang doon pa sa Dagupan, ano yun eh, kay Dr. Asuncion daw.
Dadalhin doon.
Oo, doon. Doon dadalhin sa mga ganitong ano daw, kalagayan na bata. Kay Dr. Asuncion.
Ah, doon nyo siya dinadala.
Oo, nung una. Pero ngayon, di namin nadala pa oh, dahil sa wala nga pang ano, pambili rin ng pang seizure kasi mahal din po yung ano niya.
Oo.
Yun ang maintenance niya na pag mag-seizure, yun ang pinainom namin.
Ah, liquid papainom po.
Opo, liquid yun. May sukatan po yun eh. Dati may ano kami dito, kaya nawala yung ano niya eh. Yung ano niya.
Kung may resita sa inyo, pwede tayong bumili, tay.
Wala kami resita, ano, daddy, kasi ito, ipacheck up to kay Dr. Asuncion bago bigyan.
Bago bigyan.
Kung bibili lang na walang resita, hindi kami bibigyan. Kailangan ko anong finding niya.
Pero siguro naman, tay, pag dinala natin doon, kasi sa ganyang sitwasyon, priority naman na siya.
Oo. Opo. Priority siya na ano kasi no, kasi mayroon po siyang record doon eh kay Dr.
Oo.
Asuncion sa Dagupan.
Gusto mo, tay, samahan ka namin, dalhin natin para magkaroon ng ano?
Opo, Daddy Frankie. Pasalamat talaga ako na madala sa kay Dr. Asuncion.
Sa Dagupan ba yon?
Opo, Dagupan po.
Malayo ba ang Dagupan dito, guys?
Malayo po dito.
Pero sige, kahit malayo, walang problema yan.
Opo.
Kasi naawa ako, mga kababayan, nagsisisure lagi. Mabawasan man lang yung paghihirap ng bata, pagkukuskus ng bata.
Kay Dr. Asuncion talaga siya nagpa-check up nga ganito daw. Kasi nagtanong-tanong kami dyan sa ano center sa bayan. Si Dr. Asuncion lang ang nag-alam dito kung anong talagang diferensya na nag-maintenance. Dati mayroon siyang maintenance ito kaya hindi namin
Possible, tay, kailan pwedeng dalhin?
Mga ano siguro po, mga kung hindi Lunes, Martes, Lunes, ganyan po.
Ano bang araw ngayon?
Biyernes po ngayon.
Friday.
Friday.
Ah, so sa Lunes. Lunes or Martes. Wala bang Saturday, Sunday?
Ewan ko lang po kung mayroon pa silang pasok ng ano doon.
No, kailangan kasi sigurado para hindi sayang yung biyahe.
Sabado, Linggo. Po. Hindi po, kung ano po, i-ano na lang namin, kasi nag-alam dito sa center, tapos si Ma'am Joby, yung dati nagtherapy nito, tatawag siya doon kung anong ano ba available na ano bukas ni Dr. Asuncion.
Tsaka dapat tayo, pag nakarating tayo doon, dapat mayroon ng resita na kahit hindi dinadala parati kasi titignan lang.
Oo nga po, yung gusto ko po, kahit wala kami yung pa-check up, basta pag oras na mag-session, mayroong resita, hindi na kami hanapan ng bago.
Opo.
Kasi nakita naman nila kalagay sa anak ko eh.
Opo.
Tapos mayroon naman siyang ano, PWD ID.
Opo.
Ano, kumpleto naman
Sige tayo, huwag kang mag-alala dahil nandito si Daddy Frankie, tutulungan kita makapunta tayo sa bahay pagamutan, ano?
Opo.
Sisit lang tayo ng araw.
Opo, Daddy Frankie, ikaw ang bahala po. Ikaw po nakalam kung anong araw po. Kasi ako, wala po kung ano yan eh. Alam na kung anong araw na pupunta doon.
Maging kami man tayo, marami kaming ginagawa, marami akong pinupuntahan.
Opo.
Pero sa nakikita ko sa inyo, sa ngayon, kayo ang dapat i-priority.
Bahala po kayo, Daddy. Kayo pong nakaalam.
No?
Salamat po kami talaga.
Sasamahan ka namin.
Opo.
Okay? Kasi mga kababayan, talagang naaawa ako sa sitwasyon. Tingnan niyo mga kababayan, tumulong lang ako ng konti, pinapawisan ako ng husto. Hindi po pinapawisan dahil po sa bigat or what. Hindi. Sa takot, kaba, yung hindi ko alam, nakikita ko yung sitwasyon. No, Jerome?
Ayun, nagsisure naman siya. Nagulat siya Ano, basta manigas yung katawan niya, nagsisure yan.
Nagsisisure na. Oy, oo. Matigas na yung katawan.
Biglang tatawa siya, ganun. Yun ang inaano ni Dr. Asuncion. Kaya lang, matagal na kami pinapunta na dahil wala.
Pag tumawa, tapos na yung pagsisisi.
Opo, tapos na yan. Tapos na, para siyang lupaypay na lantang gulay. Ganun ang ano niya eh. Minsan nag-violet yung mga labi niya. Diyan ako natatakot. Ilang beses nag-violet. Dinidiinan ko lang dito sa ano niya, sa may tiyan.
Napapasabay akong hinga. Napapa-stop yung hininga ko pagka binubuhat ni tatay, pag nangingisay po siya.
Yan, stop na yung seizure niya pag tumatawa na siya. Pero minsan matagal. Kaya ako nakabahan kasi talagang nag-violet na yung labi niya eh. Minsan talagang sinisip-sip ko yung ano niya kung ano. Tapos,
Tapos tayo, sanay na yung katawan niya, ganyan, Nakahubad.
Oo, nasanay na. Kahubad. Kasi pag hindi kasi hubaran, ay maligo sa pawis. Lalo na wala kaming electric fan. Kasi kuryente, wala.
Wala silang kuryente. Wala pa kayong kontador dito, tay?
Wala po. Kasi dati kasi may kwintador po to Daddy Frankie. Tapos nung ano, kinuha naman sa mga anak kasi ipagawa daw kasi nabaha yun. Tapos hindi man lang nagpaalam sa akin. Kung bakit naman hindi naman kaya nagalit ako doon.
Ayun, ano na, to hanggang ngayon, hindi nila binalik.
Okay.
Yan, nagtitiis lang kami dito. Na ganito, paypay, papay doon. Minsan yung isa, misis ko, magagalit na. Sabi ko, kahit magalit ka, ang galit mo dumadaan lang yan. Pero ang awa sa bata, tingnan mo naman anong kalagayan. Ginaganyan ko siya lagi. Magdasal ka kasi, magdasal ng dasal. Kasi ang Panginoon, wala naman imposible yan eh.
Opo.
Narinig naman niya lahat eh, yung pagdasal natin eh. Kahit di tayo nakikita.
Sige tayo, no? So yan mga kababayan, ganito po yung sitwasyon na aming nadaratnan gaya ng aking sinabi. Habang ako'y nagbabalik, doon ko nakikita kung gaano nga ba kahirap yung may anak na ganito. Tapos si tatay mismo ay stroke patient pa. Kasakit ng damdamin mga kababayan, halos hindi ako makahinga. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, gagawa po ng paraan si Daddy Frankie paano gumaan kahit papano. Mag-iisip ako ng paraan na hindi na sana lalabas si nanay, hindi na sana siya aalis para mabantayan, dalawa silang mag-aalaga. Kasi ang kinakatakot ko mga kababayan, kagaya nung nangyari, baka malaglag ni tatay, mauntog yung ulo ng bata. Mas malaki ang problema.
Pabo na po. Tulungan niyo po ako, Diyos ko. Para sa anak ko lang po, pagalingin niyo po. Wala na po akong magagawa sa kanya. Ganito na po kami araw-araw. Naghihirap na po kami. Dahil sa kanya, hindi ko na kayang buhatin po. Diyos ko. Lord, tulungan niyo po kami. Pagalingin po ninyo ang anak ko. Wala naman kami ginagawang kasalanan. Bakit siya pag nagaganito? Ginoo ko, tabagi kami. Hindi namin kagustuhan itong ganito siya. Wala naman akong nagawang kasalanan. Bakit ganito pa kami, Panginoon? Dapat gumaling na yung anak ko. Pagalingin po ninyo, Panginoon Diyos, Ama. Yung anak ko po. Hindi naman namin kagustuhan po ito. Sana po, gumaling na po yung anak ko, Panginoon Diyos, Ama. Tulungan niyo po kami gumaling. Yan, Ama. Oh, Panginoon. Ano ba nagawa kong kasalanan? Bakit ganito kami? Dalawa pa kaming ganito. May stroke po ako. <laughs> Hindi naman namin pinabayaan yung anak ko. Nalagaan po namin ito. Bakit ganito siya? Panginoon, tulungan mo kami.
Hindi ko po ganito lagi na kailangan. Diyos ko po. Panginoon, tulungan niyo kami gumaling na po yung anak ko. Naawa po ako sa anak ko, Panginoon. Di bali ako na lang ganito. Huwag lang siya. Pagalingin po niyo siya. Hirap na po ako. May naramdaman din po ako. May stroke po ako. Diyos ko. Panginoon Diyos Ama, patawarin mo kami kung ano mang nagawa namin kasalanan. Sana gumaling na po siya.